Hello guys! So ito na po yung sinasabi ko po sa inyo kahapon. Ang first tutorial ko pong gagawin at ituturo po, short tutorial po eh, kung paano po magawa ng intro sa YouTube sa pamamagitan ng CapCut. So, tara!
So guys, magsisimula na tayo sa ating short tutorial. So, ang gagawin natin una ay pupunta tayo sa ating home screen. Ayan siya. Tapos, hanapin po natin yung ating CapCut. Ito wala pa po tayong CapCut. Kailangan po natin pumunta sa ating Play Store para mag-download. So, meron na po akong CapCut. Ay, ayan na siya. Click lang po natin yan. Bali, ito pong ituturo ko sa inyong first tutorial ko ay yung kung paano gumawa ng intro sa YouTube. Punta lang po tayo sa edit. Ayan. Then, punta po tayo sa new project. After po sa new project, ayan, punta po tayo sa photos. Ayan. Dahil ang gagawin po natin ay intro, so kailangan po natin mayroon tayo na black background. So, kung wala pa po kayong black background, pwede po kayong mag-save niyan sa Google. Sa Google ko po yan kinuha. Ito po siya yan. Ayan. Then, after po niyan, i-click lang po natin yung add. Ayan po. Hintayin lang po natin siya. Ayan. After po niyan, ito po, i-click po natin yan. Yan. Tapos, adjust po natin siya ng 10 seconds. Ayan, sakto na yan. Okay na yan. 10 seconds po dapat. Tapos, click po natin itong ending, then delete. Ayan. Tapos, back po tayo. After po niyan, yan, ipod lang po natin. Hanapin po natin ang sticker. Ayan. After po niyang sticker, ipod ulit po natin ito. Hanapin po natin yung kulay white po. Yung, ayan, ito po siya. Oh, ito. Ayan. Ayan po siya. So, yung ipapakita ko po sa inyo na ginawa ko kung paano ko gumawa na intro sa YouTube. Ito po yun. Dahil forever young nga po si ako. So, forever young po yung ilalagay ko yan dyan. Ito po yan. Adjust nyo lang po kung gaanong laki ang gusto nyo. So, ayan. Ayan. Kung okay na po sa inyo yan, pwede po natin yan. Konti pa. Ayan, okay na ganyan kalaki. Ayan. Then, check po natin ito, side check.
Then, punta po tayo sa animation. Ayan, animation. Kung pipili lang po kayo kung ano gusto nyong paggalaw niyang Forever Young na yan, pwedeng ito. Ah, masyado siyang mabilis. So, ang gusto ko ay ito po, ito. Ayan. Tapos, medyo bagal-bagalan pa natin. Yan. If okay na po, check lang po natin siya. No, diba? Ayan. Tapos po niyan. Ayan. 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 Back po tayo dito sa side, back. Tapos back po. Ayan, add text po, add text. Ayan po. Ang lalagay po natin ay welcome to my channel. Channel, oh. Dito lang po tayo pumunta sa font. Ayan, pipili lang po kayo ng design. Pero ako po, kalimitan po talagang ginagawa ko itong classic. Kasi parang simple lang po siya. Pero pwede nyo naman pong palitan kung saan po kayo mas komportable. So, ang ingatan nyo lang po, yung kumuha po kayo ng may pro. Ayan, nakikita nyo po yung mga may pro na yan. Huwag na huwag po kayong kukuha niyan kasi ang hirap pong save ng inyong inedit. Kasi may bayad po yan. So, ayan na po siya. Lagyan po natin siya ng style. Itong style po. Ayan, style yan. Pili lang po kayo kung anong gusto nyong style po dyan. Ayan. O, diba? Style. O, yan. Gusto nyo lang kung kulay yan. Pwede kayo dito kumuha. Dito sa baba kumuha. Ayan. So, ganyan na lang po. If okay na po yan, punta po ulit tayo dito sa animation. Ayan. Ayan. Ako po, since po talaga nung nag-edit ako dun sa mga short tutorial, short video po ng aking anak, lagi ito pong throw out. Ito po yung throw out. Ayan. Wala po yung pro. Yung throw out. So po lagi-laging paganyan. So kung gusto nyo medyo mabagal, put nyo lang po itong blue. Oops, konti pa. Gusto pa yung mas mabagal pa siya. Oops, konti pa. Oops, ayan. Kung okay na yan sa inyo, i-check nyo na po ulit. I-check. Ayan. So, try nga po natin. Oops. Oh, diba? Pwedeng after po ng maibaba, medyo ipod na natin to. Ayan. And after po niya, pwede ulit po natin siya ng konti. Punta naman po tayo sa back muna po natin. Back.
Back. Ayan. Dito naman po tayo sa overlay. Ayan. Tapos, ayan po, add overlay. So, ayan, nasa photo siya. So, dahil ako po ay gumawa na ng, nagpicture na kanina, yun na lang po ang ilalagay ko dito sa aking gagawing tutorial po. Ito po. Yan. Ito na lang po, medyo malaki ang mukha. Tapos, i-click po add natin. Yan. Ayan po siya. Ayan po siya. O, ayan na po siya, diba? Ito po sa baba, iput po natin pakaliwa. Pakaliwa po. Makikita po natin yung, hanapin po natin ang, ito mas po. Ayan. Then, dito po tayo sa circle, syempre. Ayan. I-adjust lang po natin yung kasi yung ating mukha. Ayan. Ayan. O, diba? Tapos, punta po ulit tayo sa animation. Ayan, animation po. Ayan. So, kayo po ang pipili kung anong gustong galaw nyo sa inyong mukha. Basta huwag kayong kukuha yung ganyang may pro, ha. Ayan. O, diba? Gusto ko medyo mabagal naman. Ay, masyado mong mabilis eh. O, diba? O, diba? So, if okay na sa inyo yan, i-check nyo lang ulit. Then, ipon nyo na po siya dyan kung saan siya pwedeng gusto nyo ilagay. O, diba? Ayan. So, ulit natin yan. Play nga natin. Oops. Oops. O, ayan. So, diyan, ipod natin ng konti lang. Oops. Ayan. O, pag nakatigil lang siya. Ayan. Click naman po natin ang back ulit. Back. Tapos back po ulit tayo. Dito po tayo sa text ulit. Text. Ayan. Ngayon, add text. Ilalagay po natin yung pangalan ng ating YouTube channel. So, ang akin po ay Moms Vlog. Ayan, yan po ang YouTube channel ko. So, kung gusto niyo pong palitan yung kanyang kulay, yung effects niya, sa inyo na po yan. Ayan, pwede niyo pong palitan. Pwede niyo po ganyan, ganyan. Kayo na pong bahalang pumili kung saan kayo komportable, o, diba? Gusto kayo medyo matingkad naman yung kulay niya. Ito pwede namang kung saan kayo komportable, ha. Ako, dahil ito yung tutorial ko, ito this one. Ay, ayaw ko niyan. Gusto ko na lang dito sa normal color. Ito. Yan. Tapos, kung okay na po yan, i-check nyo na. Ayan. Tapos, I-animation po ulit natin yan. Kung gusto anong tapon na naman po natin gagawin dyan. So, ako po talaga, kung gusto nyo iba-iba, nasa inyo yon. So, ako talaga, si patapon po talaga ako eh. Ayan, okay na yan. So, pag okay na po, i-check nyo na. Then, tingnan nga natin, i-check ano nga natin ng konti. Ayan, pag nakababa na siya, pwede naman natin siyang ipod ito ng konti. Ayan, ipod natin siya ng konti. Ayan. Ipod siya ng konti, diba? Tapos ito pwede naman siguro pa natin yung iipod dyan. Ayan, adjust lang natin ng konti hanggang 12 ulit. No? Adjust ulit natin siya hanggang 12 kasi medyo ano eh. Ayan, tapos ngayon, nag-chat siya, wait lang. Ayan. Tapos ipantay nyo lang po siya dyan. Tapos, add text ulit tayo. Ang lalagyan natin dyan ay short tutorial. Ayan po siya guys. Ibaba nyo lang siya dyan. Then, palitan natin ng effects. Ng kulay. Ayun, pwedeng ire. Ito, ayan. So, try natin yan guys. Mag-animation po ulit tayo yan. Doon ulit ako sa throw. Gusto ko parehas sila. O, diba? So, sabay sila. If okay na sa inyo yan, teka lang. Ayan. If okay na sa inyo yan, pwede nyo siyang i-check. Ayan. Teka nga. Oops. Ayan. Pwede natin siyang iipo dito. Oops. Okay. Oops. Ayan. Di okay na siya. Okay na siya. Teka lang. Apply ulit natin. Ayan. After dyan, back tayo dito. Ayan. Pwede natin siya dyan. Ganyan lang natin siya. Tapos, punta tayo sa, back tayo, back guys. Back. Ayan, sa overlay. Balik ulit tayo sa overlay. Add overlay. Ayan. After nyan, pupunta tayo sa video. Ayan. Kailangan guys, meron na talaga kayo na i-save na, ano, na, itong, Ating bell button, di ba? Yung ating ano. Ayan, kailangan po natin talaga siya. Ayan, after natin may add siya, ipud-ipud natin, hanapin natin yung korting ulo. Ayan, tapos itong chroma key, ayan. Tapos, ipud lang natin yung bilog na yon. Ipud natin to. Tapos, i-okay natin. O, sige. Tapos, hanap lang natin kung saan natin siya ilalagay. Ayan, dito natin siya pwedeng ilagay. Ayan, okay guys. Try nga natin i-play. Ayan siya guys, diba? Ating ipod na to.
Saan? Sa Mars. Kala ko naman sa ano.
Ayan siya guys. Tingnan natin. Ha? Ayan siya, diba? O, ayan. So, ang gagawin natin, nasa sa inyo yon guys, kung kayo ay gagawa pa ng mga konting arte pa, konting design pa. So, tuturuan ko kayo. Ipod natin sa banda rito. Ayan. Maglalagay tayo ng flowers sa ating my head. I-back natin. Tapos, punta tayo sa sticker. Then, sticker. Ayan, kukuha lang tayo dito ng mga ano, mga propaganda, mga flower, parang ganun ba, ganun ba. Ayan, katulad niyan. Pipili kayo lang dyan guys ng kung anong gusto nyong i-design sa inyong mga ano. So, gusto ko yung flower, hahanap ako ng, parang meron ditong medyo pakendeng-kendeng na ano eh. Design, ayan. Pwede nyo rin siyang lagyan ng araw, pwede nyo ito, pwede siyang lagyan itong ano. Ayan, daming flower dyan, no. Ayan, katulad dyan. Ayan, ayan siya guys. Pipili ka ng walang pro. So, wala akong makita dyan. Hanap pa tayo ng iba. Ayan, hahanap pa tayo ng iba. So guys, ayan. Mahirap po talagang maghanap, lalo na pag ano, wala talaga akong makita. Hanap na lang tayo dito ng ibang flower. Basta, mabigyan ko na kayo ng sample. Kayo na ang bahalang gumawa sa sunod. Humanap ng gusto nyong ilagay. So, ang akin ito na lang flower na to. Ito, ilalagay ko na lang siya dito.
Oo. Natawa ko nga.
Ayan.
Oo.
Okay. Ilalagay ko lang siya dyan. Parang design lang ba?
Oo.
Masyado naman yatang malaki dito kaya. Ayan, dito lang natin. Tapos click ulit natin para may another one. Ito sa taas. Dito natin guys. Ayan. So, ayan na.
Kumain ka.
After nyan, i-check ulit natin. Tapos, i-animation natin yung flower na yan.
Natulog kagabi.
Ganiri lang. Ayan. Itong isa pa.
Ngayon?
Gano'n din. O, ayan, di ba? Medyo babayata natin konti. Ayan, so guys. Ayan, i-check natin. Then, i-play na natin siya. So, okay na yan. Ito, ganito, ibabak natin siya. Tapos, pupunta naman tayo sa, i-back muna natin, sa audio. Ayan, audio. Tapos, sounds. Ayan, ayan ngayon. Pipili tayo guys yan ang pwede gusto natin itugtog. Huwag yung may mga pro ha. Ayan, may mga pro. So, try natin to. Oh, ayan, diba? So, ayan guys. Oh, ayan, diba? So, ayan. After nyan, pwede natin sa gallery na siya i-crop. Or dito, ibabawasan natin itong tugtog. Masyado siyang mahaba eh. Ika-crop na natin siya dito. Ayan. Split. Ayun, wala na siya. Tapos dito, ano ba yan? Hanggang dyan lang ba yun?
Hindi ko na babato. Hindi ko marunong. Sa iba ka nga ng galing. Sa Mars. Hindi ka sa Mars.
Hindi nga, try natin guys ha.
Maganda yung sa Mars.
Ayun lang siya, di ba? Ngayon, so guys, yun lang po yung short tutorial ko na gustong i-share sa inyo, sa mga katulad kong bago pa lang gumagawa ng YouTube channel. So yan po yung way kung paano gumawa ng intro. Abangan nyo ba po yung iba ko pang mga short tutorial na ituturo sa inyo.